Nakshuta, super late upload na nga ito mga mi, kaya masanay na kayo. Nabese talaga ang inyong kumawe. Alam nyo ba mga mi, alam kong hindi lang ako ang nag-iisang nakaka-relate nga sa mga ganitong eksena. Tipong ilang oras naman tahimik pero kung kailan nga magvo-voice over ka at saka naman sila sumasabay. Hindi ko nga alam kung nananadya na ba talaga silang makipagsabayan ba. Yung tipong nasa mood ka na nga talagang magsalita pero naman talaga nyaw-nyaw ng nyaw-nyaw talaga ang mga aso. Diyos ko mio.
Yo?
Yawa ba, yawa. Kulang na nga lang, itutok ko na nga lang itong cellphone sa mga bunganga nila para sila na nga lang yung mag-voice over. Charot. So eto na nga mga mi, sa dami ko ngang pinagsasasabi, eh hindi ko pa nga pala na i-share sa inyo kung bakit nga ba ako nagluluto. For today's video kasi mga mi ay dumating nga ang aking kumawe.
To?
Ninang nga pala ito ni CJ at matagal ko na nga pala siyang kaibigan. Kaya naman hindi na ako nagdalawang isip na kunin siyang ninang. Charot. For the luto na nga ako mga mi dahil eto nga mga niluluto ko ay libre nga ng kanyang ninang. Kaya naman for the go. Talaga namang mapapa-food trip nga ako kapag nga dumarating tong ninang ni CJ. At syempre mamaya puro na naman nga kami marites nito. Tanungin nyo nga ako mga mi kung ano ang ambag ko dito. Aba syempre ako naman gumawa ng cheese stick dyan mga mi. Homemade yarn. So going back nga mga mi, etong fries naman nga ang pinakahuli ko ngang sinalang. Hindi ko nga alam kung bakit nga hinuli ko to. At dahil half kilo nga itong biniling price, kaya naman nagdalawang salang pa nga ako dyan mga mi. Sa mga oras na yan, eh gustong gusto ko na nga talaga mawapak.
Mi?
Pagtingin ko nga dito sa kabilang side mga mi ay talaga namang close na nga sila ng ninang niya.
Nata?
Tapos na nga rin pala akong magluto dyan mga mi. Tada! Ayan na nga, luto na. Tara po, kain tayo. Thank you po Lord sa blessing at thank you po sa libre ninang. Ma-share ko nga pala sa inyo mga mi, kanina nga ay hindi nga lumalapit itong si CJ sa ninang niya. Ano ba naman kasi kagigising nga lang niya at wala pa nga kaming pang-uto sa kanya.
Paano
Kaya naman nung nilabas nga ng ninang niya itong cellphone niya na may pinapanood, kaya ayan, tingnan nyo naman, diba?
kaya?
Very close na ang dalawa.
Hindi.
Hindi mo na nga mapaghiwalay kung titingnan mo, diba? Kitang-kita naman sa mga action ko talaga namang marites yorn. Talaga namang for the action, action nga talaga ang ginagawa ko kapag nga nagkukwento. Sa di ko nga malamang dahilan, ewan ko ba bakit nga nagpost itong ninang ni CJ. Natawa nga ako dito sa clip na to mga mi. So, konting kwento nga no mga mi, alam nyo ba na napakasarap talaga sa feeling na meron kang kaibigan na kahit nga hindi kayo nag-uusap madalas, eh talaga namang kaibigan ang turing niya sa'yo. Sa dami ko na nga experience sa mga kaibigan na yan, eh na-backstab na nga rin ako at wala naman tayong choice kundi tanggapin na nga ang mga nangyayaring ganun.
Yo? Basta.
Basta ang mahalaga eh natuto ka sa mga nangyari at hindi ka na nga magtitiwala ng basta-basta.
Oh.
Oh siya mga mi, hanggang dito na lang. Salamat sa pagtanaw. Ay, Bisaya di ay ko.